Alam niyo, maganda dito sana eh kung winter. I mean summer, okay, spring kasi pwede kaming mag cook out dito actually. Pero alam niyo naman dito, ang mga tao dito is magkakaibang lahi ko. So sometimes you're not comfortable to go out and syempre pwede naman kaming mag-join sa kanila, but like I said, hindi pa rin kami, minsan hindi naman tayo comfortable, 'di ba? So ganito na lang, <laughs> kanya-kanya yung mga tao dito. Kaya nga sinasabi natin, 'di ba, mas masarap pa rin sa sarili mong lugar, sa sarili mong bansa kasi hindi ka ba nag-aalangan, comfortable ka sa lahat ng tao dahil pare-pareho tayo ng lahi, pare-pareho tayo ng kung ano man yung nagkakaintindihan kumbaga. Pero syempre dito iba-iba, kaya yun naman ang hindi ka rin masyadong comfortable dito. But anyway, mga tao naman dito very respectful naman kahit papano. Kaya lang, like I said, magkakaiba kayo ng style, kaiba kayo ng gusto gawin sa buhay. Anyway, andito ako under the sun kasi okay lang naman kasi ang init-init dito. Ang init ng araw pero ang lamig talaga ng panahon. Kaya anyway, lakad ako kasi para maka-exercise naman ako. Kaya lang nakakasunog ng mukha itong ang araw. Kaya hindi pwedeng mag-stay ka lang stationary under the sun. Kailangan umikot-ikot tayo. Anyway, dito, tawag dito. Marami na akong uling nai-upload sa aking vlog. So, naka-ready na yun for this week. Kasi para pag busy ako, meron akong mailagay right away. Kasi hindi natin masabi, minsan yung aking appointments is not that busy yung aking book. Pero after, minsan a day before, bigla na lang akong mabibisi kaya hindi mo masabi. Napaka unpredictable, parang ano na rin, parang weather na rin dito.
Ganun na yata talaga. So we have to get used to. Anyway, ako, piniprepare ko lang para, like I said, pagka busy, at least naka-ready lang siya dyan, naka-upload ko na lang. Anyway, wala kaming magawa. Kaya ganito na lang, yesterday all day nasa bahay kami. Nagluto na lang ako sa bahay, hindi na kami lumabas para medyo wala rin kasing magawa, lalabas ka tapos kakain ka. Parang sayang. Tapos mas masarap pa kung sa bahay ka na lang, magluto ka na lang. Kasi mga pagkain namin dito, actually, kumakain lang kami sa labas dahil para makalabas at para maka experience. But actually, there's nothing special talaga sa if you eat outside. You rather cook. Kaya lang, syempre, paminsan-minsan gusto mo rin mag-try ng something else at saka, syempre, nakakasawa din yung everyday mong kinakain. Dito ako sa neighborhood namin. Tingnan nyo, very quiet. Walang mga tao kahit weekend. Syempre, yung mga tao, they're so tired na rin syempre. Kaya nagpapahinga na lang sila kaysa sa maglakwatsa sila. Kaya tawag dito, yung iba nagpapahinga na lang kasi wala kang nga magawa kundi pagka nagtapos ka na magtrabaho, syempre gusto mo magpahinga or yun yung mga ginagawa mo sa bahay mo, yung mga linisin mo and everything. Ganun na lang gagawin mo, laba-laba. Kaya ako naman kasi nagagawa ko yung mga chores ko pagka weekdays kasi nag-aano ako, nakagawa ko in between ng trabaho ko. Kaya okay lang siya. Kaya hindi ako natatambakan ng trabaho. Pero minsan tatamad-tamad din ako. Like yesterday, all day akong tinamad. Good thing nagsaing, nagluto naman ako ng pagkain namin. Pero nakatipid din ako ng konti kahit papaano kasi if you go out, yung pinakasimpleng kainan is aabutin ka pa rin ng $50. It's not like, if you cook kahit papano, pero sa sobrang mahal na rin ng mga ingredients, you rather eat outside.
Lalo na kung dalawa lang kayo kasi ang pagkain naman outside, ano eh, pwede naman kaming umorder ng isang order, share na kami doon kasi hindi naman namin inuubos yung pagkain namin dahil hindi naman kami malakas kumain. So anyway, ganun lang naman. Kaya talagang hanap ka ng paraan mo para may magawa ka sa buhay mo talaga. Anyway, nag-survive naman kami sa Easter namin kahit papano natapos na yung Easter Sunday, but after 2 weeks another hirap na naman dahil you will remember again kasi yung exact date na pagkawala ng anak ko. Pero ganun talaga, parang normal na lang sa amin yung nasasaktan kami, normal na lang sa amin yung maaalala mo yung mga bagay na nakakalungkot. Kaya wala naman kaming magagawa sa mga bagay na doon kundi mag-keep going lang talaga. Yun lang talaga ang pwede namin gawin kasi kesa naman sa masira na lang yung ulo mo. Yun talaga eh. So, anyway, dadaan din lahat ng mga bagay na yan. Actually, ang bilis-bilis na nga ng panahon ngayon. Parang hindi ko na maintindihan kung tumatanda lang kami siguro kaya ang bilis-bilis ng panahon. But actually, siguro mas okay na yun. Siguro yan ang ramdam namin dahil we're getting old na rin naman. So, siguro, ganun talaga. Kaya sabi ko nga, <clears throat> mas okay na siguro yun para mabilis lang ang panahon kesa naman sa feeling mo napakabagal. Parang kaka-weekend lang, then weekend na naman, tapos maya-maya another weekend na naman, parang wala nang katapusan. Ang bilis-bilis ng panahon. Kaya hindi ko alam kung good yun or bad yun para sa amin. But parang nilalagay ko na lang sa ano ko na okay na yun. At least hindi ko napapansin yung panahon na tumatakbo.
Anyway, ito yung shopping plaza namin. Oh. Maliit lang yan. So, pero kompleto yan. Andyan lahat ng mga groceries. We have supermarket and mga restaurant and yung mga convenient store. May mga retail store din dyan. Kaya kompleto naman. But hindi naman ako madalas pumunta rin dyan kasi walking lang yan. Pero I don't know, hindi man lang ako nakakapunta dyan. Ganito talaga dito, para bang pag wala ka namang kailangan sa labas, you don't need to go there. So, ganun talaga kami.